Hello guys, hello mga classmates, hello mga ka-anxiety. May gusto lang ako i-share sa inyo ngayong hapong ito. Gusto ko lang i-share sa inyo, ano nga ba yung pakiramdam ng hilo na naranasan ko dala ng anxiety disorder. Yung hilo, yung bigat ng ulo, ano nga bang pakiramdam nun, ano?
Tanging nagbigay sa akin ng halaga.
Salamat sa'yo dahil sa'yo nagawa ko. Salamat sa'yo, lahat ng takot winala mo.
Minsan din akong pinadapa ng anxiety disorder nito.
Ikaw ang dahilan kasi hindi na nagbago. Nakayanan ko to dahil nandyan ka. Oh, dahil nandyan ka.
Bago ang lahat, ako nga pala si Kuya Arnold sa mga hindi pa nakakilala sa akin. Gumagawa ako ng iba't ibang klaseng video. Isa na itong mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder. Dati ako nagka-anxiety disorder, malala. Minsan din akong pinadapa ng anxiety disorder na ito. Gusto ko lang malaman nyo na hindi ako eksperto, hindi rin ako doktor, lalong-lalo na hindi ako espesyalista. Ito ay base lamang po sa aking personal experience pagdating sa anxiety disorder. Dahil minsan din akong pinadapa ng anxiety disorder na ito. Ito naman yung mga ibinabahagi ko sa inyo base sa aking sariling karanasan. So punta na tayo dun sa aking ano no, sa ating topic. Alam niyo yun dati, akala ko uh, twenty-four seven na yung hilo ko. Akala ko hindi na mawawala yung hilo ko. Kasi ano na siya, tawag nito, halos twenty-four seven eh. Yung tipong ang pahinga na lang ng ulo ko is yung tulog ko. Tulog na lang talaga yung pahinga. And then pagkatapos nun, pagkagising ko, ayan na naman, nandyan na naman yung bigat ng ulo, andyan na naman yung hilo. Ayan, experience na experience ko yan dati. Dala-dala ko yan hanggang sa loob ng ten months. ten months dala-dala ko yan. Malala yan hanggang five months. Kumbaga, akala ko okay na, no? Then pala, uh, bumibigat, no? Lalong lumalala, no? Dala-dala ko yan sa loob ng ten months yung hilo na yan. Ah, sinusumpong ako sa trabaho ng hilo. Bigla-biglang, bigla-bigla na lang ako susumpungin ng hilo, no? Ah, mapapakapit na lang ako sa ano, sa podium. Minsan pa, ano, nangyayari sa akin nun. Ah, as a security guard, no? Security po kasi yung ano ko, yung uh, trabaho ko. Isa akong security personnel, no? So minsan humaharap ako sa mga Sa mga visitors na nakangiti lang ako pero yung loob-loob ko, ang sama ng pakiramdam ko. Nahihilo ako na mabigat na hindi mo maintindihan eh, no? So ano nga ba yung pakiramdam nito, no? Alam mo yung ano, pagising mo lang para ka may tali dito. Para ka may tali. Naranasan ko rin yung ano eh, yung uh, parang may pressure sa ulo mo. Parang may pressure. Yung para siyang pinipiga, no? Parang pinipiga. Pinipiga. Tapos, feeling mo yung ano, sa labis-labis mo na pag-iisip, feeling mo nagta-traffic na dito, no? Nagta-traffic na, sobrang dami mong iniisip. Lalo na yung pag-aalala mo sa kalusugan mo, kung ano na nga ba yung nangyayari sa'yo, no? Nandun yung mga pag-aalalang yun eh. Talaga, ayan, napakabigat niyan. Tapos may mabigat pa dito talaga. No, hindi mo maawari kung nagmumula sa mata dahil kasama yung mata eh. Parang nandun din yung bigat sa mata, no? Experience na experience ko yan noon. Akala ko po dati, no? Akala ko dati, ah, hindi na mawawala yung hilo ko. Katulad nyo rin ako na talagang, ano na eh, talagang tawag dito. Ah, parang ang feeling ko nun, no? Parang ang feeling ko nun, no? Gusto ko lang mai-share sa inyo na ang feeling ko nun, nung time na nararamdaman ko yan, pakiramdam ko nun para akong kandila na nauupos, ah, na nauubos, no? Para akong, ayun yung pakiramdam ko nun, para akong kandila na nauubos, no? Kala ko talaga wala nang pag-asa, kala ko ah, hindi na mawawala yung hilo ko. Kasi twenty-four seven na eh. Halos pagkagising ko na lang sa umaga, nandun na kagad, no? Hindi lang yun, hindi lang hilo yun, no? Ah, talagang napakaraming sintomas na mararanasan mo. Nandun yung manlalambot ka, naramdaman mo yung hilo, no? Manlalambot ka, kasama po yan. Ano pa nga ba yung mga pakiramdam na yun, no? Alam mo yung parang namamanhid yung batok mo. Ayan, nararam, ah, experience na experience ko yan. Yung pumipitik, parang may pumipitik sa batok mo. Talagang ikaw yung lumilikha nun eh, yung mga bagay na yun, no? Kasi naramdaman mo siya, naramdaman mo siya. Tapos ikaw na yung nag-interpret, ikaw na yung gumawa ng sarili mong pakiramdam, no? Alam mo yung ano, ah, kung na-experience nyo na to dati, no? Alam nyo nakasakay kayo sa jeep, no? Nakasakay kayo sa jeep. Tapos traffic. Traffic. Ah, imagine niyo ah, nakasakay kayo sa jeep, kung na-experience nyo na to. Nakasakay kayo sa jeep, tapos traffic, nakahinto yung Sasakyan nyo, yung jeep nyo. Minsan, di ba, na-experience nyo na ba itong feel mo umaandar yung jeep, no? Feel mo umaandar, pero hindi naman, nakahinto naman. Ako naka-experience na kayo nun. Ah, feeling mo umaandar yung jeep, pero hindi naman, nakahinto naman kayo. Ganun din yung ah, paglikha natin ng ano, paglikha natin ng uh, mga pakiramdam pagdating sa anxiety disorder. Kumbaga, hindi naman totally ayun yung nararamdaman natin, pero advance na nag-isip yung isipan natin, kaya ganun na mismo yung pakiramdam natin, ganun na mismo. Kumbaga, pinangunahan ka lang ng isip mo, no? Katulad nun, hindi ba, nakasakay ka sa jeep, hindi naman siya umaandar, pero inisip mo na umaandar, di ba? Na-experience niyo yun dati, no? Kasi ako, minsan na-experience ko yun. Ganun ko maihahalin tulad yung experience natin pagdating sa anxiety disorder. Kumbaga, tayo yung gumawa mismo sa isipan natin, uh, advance ng inisip na ganun yung pakiramdam natin, no? Kaya, ayun na mismo yung totally na nararamdaman natin. Ayan. Kasama po lahat yan, no? Ikaw yung nag-interpret nung parang may pumipitik. Ikaw yung nag-interpret nung feeling mo high blood ka. Ikaw yung nag-interpret na uh, para ka magko-collapse. Ikaw yung nag-interpret na uh, babagsak ka. No, ikaw nag-interpret nun, kaya sumama na sumama yung pakiramdam mo, no? Nandun talaga yung pakiramdam na yun, na ang pangit-pangit ng pakiramdam natin, na para tayong matutumba. Nandun talaga yun kasi experience ko talaga yan, no? Talagang pinadapa ako niyan, yung hilo na yan. Talagang mapapakapit ka talaga. Mapapakapit ka talaga sa katulad ko, experience ko nun, napapakapit ako sa podium ko. Naka-duty ako na talagang sobrang hilo, no? Ngayon, ah, talaga, panahon ang makakapag, ang magtuturo sa'yo. Panahon na magtuturo sa'yo kung paano mo ma-overcome yun, no? Unang-una, kailangan mo munang malaman talaga. Kailangan mo magpa-check up, oh. Kung may nararamdaman ka, ito yung first step na gagawin mo. Unang-una talaga, kung nakakaranas kayo ng sintomas ng anxiety disorder, kailangan mo talaga magpa-check up. Pa-check up ka talaga. Uh, doon ka kasi maliliwanagan. Sila yung nakapag-aral ng ano, ng husto pagdating dyan, no? Ayan yung first step mo na gagawin talaga, magpa-check up ka. Diyan ka mawawala yung bagabag ng isipan mo.
Diyan kakalma yung isipan mo, no? Ayan, yung unang-una mong gagawin kapag nakakaranas ka ng sintomas ng anxiety disorder. And then, ang ginawa ko niyan, no, kung tawag dito, kung may doubt ka, no, kung ang unang check-up sa'yo, ah, negative, no, puro negative, puro magaganda ang resulta ng yung, ah, medical examination, tapos may doubt ka pa rin, no, magpa-second opinion ka. And then kapag ganun pa rin, negative pa rin lahat, dun ka na kumalma, no. Ah, i-relax mo na yung sarili mo na wala, totally na wala kang sakit, no. Yan kasi yung unang step para mawala yung bagabag mo na may malubha ka nga bang talagang sakit, no. Para mawala yung bagabag mo, kailangan mo talaga magpa-check up, no. Unang-una mong gagawin yan. Sa ating, ah, mga kondisyon, at tulad nitong anxiety disorder, no, kailangan mo talaga, kailangan talaga natin ng mga tulong medical, no. Doon ka kasi maliliwanagan, doon ka unang, ah, mawawala yung mga doubt mo, yung mga bagabag mo kapag nagpa-check up ka. Yan ang una kong ginawa, no. Kaya ako nakarecover sa aking anxiety disorder, no. Tapos niyan, kapag nalaman mo na anxiety disorder yung nararamdaman mo, kalma mo na yung sarili mo, ipanatag mo na yung isipan mo, at harapin mo talaga yung mga sintomas na yan, no. Harapin mo yan. Lahat ng yan, mas maganda yung hinaharap mo, ah, yung mabibigat na sintomas. Experience, experience mo lahat yan kasi dyan ka, yeah, yung mga mabibigat na sintomas na yan, dyan ka rin lalakas, no. Maganda na i-experience nyo yan at kasama talaga yan, kailangan nyo talaga ma-experience yan nang sa ganun ay hindi kayo lamunin ng takot, no. Talagang harapin mo lang siya, salubungin mo lang siya. Masasanay ka rin. Talaga kailangan mo ng ano, kailangan ng panahon talaga. At kailangan na kailangan mo talaga salubungin, no? Kahit anong bigat ng sintomas na yan, salubungin mo yan. Kasama yan. Kahit anong pangit na pakiramdam, kailangan ma-experience mo yun, kailangan salubungin mo yun. Kapag na-experience mo yan ng mga makailang ulit, baliwala na sa'yo yan. At kapag natutunan mo ng baliwalain yan, doon na unti-unting mawawala yung mabibigat na sintomas, doon na magpapaalam yung mga hilo mo, yung mga kung ano man yung mga sintomas na nararamdaman mo. Yun lang, no. Basta, ito, no, sa pinaka-importante sa lahat, no. Kapag, ah, kinapitan ka ng takot, ah, nangibabaw yung takot, no, lagi ka lang magdarasal talaga. Lagi kang magdarasal, tawagin mo ang mahal na Panginoon, humingi ka ng, ah, tapang at lakas, iligtas ka niya sa lahat ng oras, no. At the same time, kailangan mo rin magpakita ng tapang, no. Huwag tayong lalapit sa kanya na puros kaduwagan, huwag tayong lalapit sa kanya na puros takot yung Uh, ipinapairal natin. Huwag tayo lalapit sa Kanya na puros takot yun nasa puso't isipan natin. Kailangan lumapit tayo sa mahal na Panginoon na may uh, na may inaasahan, na may pagtitiwala ng one hundred percent. Yung pagtitiwalang yun na inaasahan mo, na kiniklaim mo ang iyong kagalingan, no? Yun lamang, maraming maraming salamat sa inyo mga classmates. Uh, hinihiling ko lang sana na don't skip ads. Malaking tulong nyo na ito sa akin at malaking tulong nyo na rin ito sa mga kapwa natin nagsasuffer ng anxiety disorder. Maraming maraming salamat. God bless. God bless po sa atin lahat.
Bukod tanging nagbigay sa akin ng halaga.
Salamat sa'yo dahil sa'yo nagawa ko. Salamat sa'yo, lahat ng takot winala mo.
Minsan din akong pinadapa ng anxiety disorder nito.
Ikaw ang dahilan kasi hindi na nagbago. Nakayanan ko to dahil nandyan ka. Oh, dahil nandyan ka.